Pera.
Thank you!
Wala na kami pambayad ng utang.
Oo, kami din. <laughs> Pare-pareho tayo.
Sige, kayo mamili.
Yan ba naman mga itsurang yan, may utang, ang gaganda nyo? Paano kayo makakautang?
Oh, Kuya Will, hindi.
Hello? Pera ko!
Pwede nga. Kuya
Ewan ko, wala akong alam dyan. Wala akong alam dyan. Hindi ko alam. Kayo nagdesisyon yan. Mag-isip kayo mabuti. Huling tanong na to. Pera ko! Isa. Dalawa.
Kuya Will, pera!
Pera!
Kuya Will!
Pera na, 60,000. Pera na ang kailangan nila, pambayad ng mga utang.
Wait! Eh, hindi talaga.
<laughs> Kuya Will.
O, ayun na eh.
Ba't kasi?
O kayo.
Ang dali, ang dali po kayo.
Wala nang oras. 24 oras na.
Kahon na tayo.
Ano? Okay, mag-isip kayo. Pera kahon!
Kahon! Kahon! Ano?
Bahala kayo. Bubuksan ko na to.
Kuya Will!
Wala na akong oras. O, mag-isip kayo mabuti.
Pera! Pera, Kuya Will!
Ah, ano?
Kuya Will, pera.
Pera na.
Bala ko
O, yan, ayan, ayan, yan. Kayo. O. Ano ba? Pera ka!
Kuya Will, nanginginig ako.
Ayan na, oh!
<laughs> Pera! Pera na.
Pera, pera.
Pera. Dito kayong tatlo. O, yan. Ang laman ng kahon ay! Ang laman ng kahon! Pinagpalit nila sa halagang 60 mila. Isa.
Kuya Will!
Dalawa. Tatlo. Apat! Ang laman ng kahon! Ay! Ay!
Kuya Will!
Huwag kayong magugulat!
Kasi mama eh, sabi ko kahon eh.
Halika, halika, mga nanay, halika kayo, halika kayo. Bitan yung anak nyo. O, tingnan mo, halika, halika.
Mama kasi!
Tingnan mo mabuti.
Kuya Will, pangarap namin magkaroon ng bahay. Ako talaga sabi ko kahon, Kuya Will. Minsan lang mangyari. Kuya Will, pangarap talaga namin magkaroon ng bahay. Wala pa talaga kami sariling bahay.
Sabi na eh.
Ito talaga, sabi ko, matalo manalo, magkahon ka. Ayun.
Mapalakpak niyo.
Walang sisihan. Kanya-kanyang ano yan eh.
Lang din, Kuya Will.
Huwag na kayo magsisihan. Ganun talaga ang buhay.
Wala lumaban
O.
Inyo.
tayo.
Sabi niyo.
Halika kayo. Okay na, okay na yan. Ganun talaga ang buhay. Eh, kayo naman ang magdidesisyon. Halika kayong tatlo. May sabihin ako sa inyo. Halika kayo, halika kayo, halika kayo, halika kayo. Huwag kayong mag-ano. Ito may. Ito important. Okay. O, hindi. Ay, nako. Ganito sabihin ko sa inyo. Marap kayo doon. Ito ha. Hindi ba sabi ko sa inyo kayong tatlo magsama-sama kayo? Ito. Ito sabihin ko sa inyo. Sayang na sayang talaga. Mega jackpot na sana ang kahon.